Ha?
Sa tagal na po na nangyari, sir, ah, medyo hindi ko na po naalala, sir, yung date, sir. Pero I know, sir, na
Alam mo, pag nagsisinungaling rito, ma- ikaw mauna rito makukulong. Alam mong pulis siya, hindi, hindi pa.
Hindi po.
Hmm.
Ang sabi niya po sa akin, pulis ako, asan yung papel mo? Hindi ko naman na po inisip na pulis sila eh, kasi mga nakainom po tapos nakasibilyan. Kaya pinatakbo po ng mabilis yung motor.
Okay. Hinabol ka.
Opo.
Uh, si Senator Estrada ata, may gusto sabihin, Senator Jinggoy?
Uh, Senator Tulfo, with the permission of the chair.
Yes, uh, Senator Jinggoy.
Uh, Mister Chair, nasaan si Corporal Sabilio?
Ah, Your Honor, nakakulong po siya.
Ah, nakakulong?
Opo.
Ah, bakit siya nakakulong? Because of this incident?
Yes, Your Honor.
Alright. Uh, si, si John Ace, uh, John Franz, uh, John Francis. Ay, yung John Ace. Umpad? Okay, natanong na siya. Pwede, pwede mong
Hindi pa, hindi pa natanong.
Tapos pag angat po ng ng driver, doon ko na po napansin na bumunot na po ng baril saka ako pinagpapaputukan. Tumakbo na po ako. Pagdating ko po sa may harap ng bahay namin, sumigaw na po ako na wala nang lalabas, tatakbo na po ako.
i-describe sa amin yung kung ano yung pangyayari.
Una po muna nun, kinuha ko po yung sahod ko dun sa katrabaho ko sa Eastwood. Tapos yung pauwi na po ako, banda sa may talipapa, sa elementary. Doon ko na po napansin na sinusundan po nila ako.
Saan ito? Saan ito? Saan ito?
Sa may talipapa po muna nag-umpisa sa San Isidro.
Saan nga? Anong bayan to? No?
Barangay San Isidro po.
Saan nga yan?
San Isidro Rodriguez Rizal.
Ah, Rodriguez, okay.
Tapos yung pababa na po ako, sinisitsitan po nila ako, di ko po sila pinapansin.
Sinisitsitan ka nila Sabilio.
Opo, nakamotor din po sila eh.
May kasama si Sabilio.
Opo, sibilyan, na- may bag po na itim.
Yung, yung si Sabilio nakamotorsiklo.
Opo.
Naka-uniforme.
Hindi po, nakasibilyan.
Ay, hindi siya naka-uniforme.
Opo.
Oh.
Tapos yung napantayan na po nila ako, tinanong po ako ng driver, sabi, "Boy, taga saan ka?"
Na,
Sabi ko, taga dyan lang po ako sa tulay. Tapos sabi niya, yung driver po na si Sabilio.
sino nagtanong sa'yo? Oh. Alam mong pulis siya, hindi, hindi pa.
Hindi po.
Hmm.
Ang sabi niya po sa akin, pulis ako, asan yung papel mo? Hindi ko naman na po inisip na pulis sila eh, kasi mga nakainom po tapos nakasibilyan. Kaya pinatakbo po ng mabilis yung motor.
Okay. Hinabol ka.
Opo. Pagdating ko po sa bahay, pagbaba ko po ng motor, kumatok po ako sa pinto. Mabilis din po yung paghinto nila sa kanto namin eh. Yung napansin ko pong may binubunot na baril yung back ride, dun ko na po hinubad ng mabilis yung helmet ko para iamba ng pagbato.
Na-identify ba kung sino yung, na, yung kasama ni Sabilio?
Opo. Parehas, parehas na po sila nakakulong.
Na-identify? Ah, okay.
Pulis din, hindi?
Civilian lang po.
Hmm.
Tapos yung paghubad ko po ng helmet, napaabante po konti yung motor nila kasi nakasagabal po yung bag niya sa likod eh, di niya po mahugot agad. Kaya yung malapit na po ako sa kanila kasi lalapitan ko sila, pinaandar na po, doon ko po binato yung helmet, saka po sila tumumba. Yung pagdapli sa back, back ride. Tapos pag angat po ng, ng driver, doon ko na po napansin na bumunot na po ng baril, saka ako pinagpapaputukan. Tumakbo na po ako. Pagdating ko po sa may harap ng bahay namin, sumigaw na po ako na wala nang lalabas, tatakbo na po ako. Tapos nagtago lang po ako sa halamanan ng kapitbahay namin. After two minutes po, bumalik ako sa bahay. Doon ko na po nalaman na may tama na po yung isa kong kapatid na si John Francis.
Nine years old lang tong kapatid mo?
fifteen.
Ah, fifteen years old lang?
Opo.
Okay. Tapos?
Doon na po, tinakbo na po nila sa ospital. Kasama yung kuya ko.
Okay. Uh, General Lucas, ano ba ibig sabihin ng Oplan Sita? Meron ba talaga kayong Oplan Sita?
Opo, sir. Kasama, kasama po yan sa programa nga.
Anong ginagawa ni Sabilio dun sa site?
Uh, Your Honor, uh, first of all, uh, sa insidente na yan, uh, si Sergeant uh, Sabilio acted on his personal capacity in the sense na he is off duty. Lasing pa po.
He is off duty.
Off duty po, sir. Kaya po hindi po siya naka-uniforme.
And he was under the influence of liquor.
Yes, Your Honor.
Alright? So, antimano, gi- kinasuhan ninyo. Sino bumaril, uh, John Ace? Yung Sabilio? O yung Sibilio na sa likod?
Yung si Sabilio po.
Si Sabilio?
Opo.
Mm.
Opo, sir. Kinasuhan po namin. But uh,
Did he admit did he admit to the crime? Ito si Sabilio.
sino yung investigator?
Inamin ba niya na pinutukan niya itong ah, ano, si John Ace, pero tinamaan si John Francis?
May I, Your Honor, may I ask the investigator to answer the question?
Your Honor, I'm uh, Police Staff Sergeant Kakachan, investigator case. Uh,
Sino mas mataas sa inyo ni Cabilio sa rango in terms of rank?
sir.
Mas mataas ka? Ikaw investigador?
Sir.
Hmm.
So, uh, Corporal Sabilio, sir, uh, did not admit, sir, uh, the commission of, uh, Corporal Sabilio did not admit the crime, sir.
Ano, ano? Did not ad- did not admit that he committed the crime.
Yes, sir. Yes, sir.
Correct?
Yes, sir.
Or what charges did you file against him?
Uh, we file, sir, a homicide and then uh, attempted homicide, sir.
Homicide.
Yes, sir.
So what is the status of the case? Na- Saan siya nakakulong?
Sir, nasa B J M P po ng ah, Rizal, Your Honor.
Mm-hmm. Okay, i- explain to me what is this Oplan Sita?
Senator Jinggoy, if I may, homicide ba o murder? Kinaso nyo? Sabi mo kayo na murder dito.
Yes, sir. Uh, ang ipinail namin, sir, is uh, attempted homicide and uh, homicide, sir. However, sir, during the process of the uh, case, sir, doon sa prosecutor's office, sir, ginawa nila ano, sir?
Inelevate ng piskal.
So in-upgrade,
Nilevate nila doon sa, yes, sir,
Murder.
in-upgrade,
Okay.
murder. Yes, sir.
in-upgrade sa murder.
Yes, sir.
Okay.
So hindi na homicide.
Yes, sir.
So the prosecutor's office upgraded it to to murder.
Singit lang.
Yes, sir.
All right.
Senator Jinggoy?
So that is no bail.
Yes, sir.
Walang bail.
Senator Jinggoy?
Senator Jinggoy, pwede with the indulgence of Senator
Mayroon konti lang.
Oh yes, sir, please.
Jinggoy, mabilis lang. Para hindi mabasura yung kaso basta-basta. Anong ebidensya meron kayo? Kasi dinideny niya, eh. He didn't admit to the crime, right? Anong ebidensya meron kayo para siya ay madiin ninyo? Presenta niyo po sa korte. What are the pieces of evidence
Ah, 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 magandang hapon, sir.
from Exhibit A, B, C?
Corporal Lim, sir. Yes, ah, sir, during the conduct of investigation, sir, ah, yung firearms po ni Corporal Sabilio na-recover namin. Then naka-recover din po kami ng tatlong basyo, which is nag-match po sa barrel ni Sabilio po.
Anong gamit na baril?
Ah, Taurus nine millimeter po.
Taurus.
Yes po. Nag-positive po yung ah, yeah, yes, sir.
So nag-match yung shell dun sa baril.
Although, sir, nag ah, negative siya sa paraffin, sir, pero nag-match yung baril niya dun sa na-recover naming ebidensya doon sa crime scene.
Kailan nyo pinaraffin test?
Ah, during that time din, sir, ah
Bakit nag-negative kung siya bumaril?
ah, the ah, sir, i,
Bakit nag-negative ang paraffin test kung siya talaga ang bumaril?
Sir?
Crime Lab.
Kasi, Mister Chair,
Uh, can you answer Crime Lab?
Forensic Group, sir.
Yeah.
Sir, Police uh, Colonel Pierre Paul Carpio of, of Forensic four A. Sir, actually, sir, ang significant findings natin dito is yung matching at identification ng firearms. So nag-positive naman, sir, yung firearms ni Sabilio, yung Taurus niya, sir, doon sa tatlong fired cartridge.
Yeah, ang tanong nga, kung bakit, bakit nagpasi- nag-negative?
Ngayon, sir, nag, doon naman sa gunpowder residue, nag-negative siya, sir.
Yeah.
Kaya lang, yun naman talaga, sir, ang ang uh, kwan ng gunpowder residue. Minsan, sir, talaga may mga findings kaya siya negative, such as factor, sir, nung revolver versus yung uh, uh, nineteen eleven, mas maraming nagpapositive sa night sa revolver.
or after a few days na nangyari yung pagpaparaffin test?
It is possible also, sir.
Hindi, ang sabi kasi ni Police uh, Corporal, uh, on the spot nag-paraffin test kayo, di ba? On that same day?
ah, yes, sir.
Oh.
Ah, on the spot.
Okay.
Sir, if I may, uh, we have also our chemist here that is, uh, very much, uh, capable of, uh, answering the questions with regards to...
Yung forensic chemist dyan, ang alam na alam mag-explain kung ano mga factors na, yeah.
Yes, sir. Your Honor, if I may, uh, Police Major Rosales, sir.
Eh, simple lang naman yung tanong ko. I am not a uh, scientist or uh, I am not a chemist. Uh, di ba usually, ang sabi ni Corporal Jmar, nag-negative siya sa paraffin test. At isinagawa yung paraffin test at on the same day. How many hours after the incident, after the crime, isinagawa yung paraffin test?
On that day, sir, eh, na
Yes, I know on that day. Ano oras ba nangyari? Yung krimen?
ah, madaling araw po, sir.
Madaling araw. Ano oras nga madaling araw?
Ah, past twelve na po, Your Honor.
Past twelve. O, kailan nyo isinagawa ang paraffin?
Ah, hapon na po ata yun, sir.
Hapon? Kinabukasan.
Ah, hindi po, do- on that day, sir. Bali,
Ano oras ba nangyari? Alas, sabi mo madaling araw.
Ah, sir, ah, twelve oh five, sir.
In the morning.
Nag-start yung incident, sir, in the morning, sir.
In the morning. Okay, what time did you con- the, did you administer the paraffin test?
Um, sir, I received the paraffin request at twelve forty in the morning of August twenty-one, sir. So roughly more than twenty-four hours, sir.
Oh, eh wala na talaga. Mag-negative na talaga yan. You told me on the same day. Ano ba? Sinabi mo parehong araw. Eh, sabi ni, ni chemist, after twenty-four hours. It's not, that is not the same day. Sinabi mo parehong araw. Ha, Jemar?
ah, yes, sir. Ah, ay, sorry, sir, sa tagal na kasi ng, ano, sir, ng nangyari, sir.
Ha?
Sa tagal na po na nangyari, sir, ah, medyo hindi ko na po naalala, sir, yung date, sir. Pero I know, sir, na
Alam mo, pag nagsisinungaling rito, ma- ikaw mauna rito makukulong. Ano ba talaga?
ah twenty-one, twenty-one na, sir, twenty-one na po.
Ano twenty-one?
Ah, August twenty-one po, Your Honor.
Kailan ba nangyari ito insidente? August?
August twenty po, Your Honor.
August twenty.
Yes, sir.
You received, madam?
At twelve forty in the morning of August twenty-one, twenty twenty-three, Your Honor.
So August twenty nangyari ang krimen. So that is twenty-four hours in the morning.
Yes, Your Honor.
Usually, pag one day ang kinonduct ng paraffin test, mawawala na yung residue, yung powder residue.
Um, the gunpowder residues can be detected up to seventy-two hours, Your Honor, or three days, Your Honor.
seventy-two hours. Oh. Alright. Ito one day lang.
Yeah.
Bakit bakit na ang findings nyo negative?
Uh, yes, Your Honor. Uh, negative result of the paraffin does not mean that the subject did not fire a gun, because the Uh, presence of gunpowder nitrates is affected by several factors, sir. Like the type of caliber used. Um, between po sa revolver and sa pistol, mas malaki po ang chance na mag-positive yung revolver dahil um, separate po yung mga parts niya. So yung leakage po ng gunpowder residue, mas malaki yung chance na ma-deposit sa kamay. Another factor po ay yung mga wind direction. Kung ang wind direction po ng time na yon ay away sa shooter, so hindi po talaga magde-deposit sa kamay niya. So kung papunta naman po sa shooter ang, ang direction ng wind, most likely magpa-positive po siya. Another factor po is the direction of firing. Pag pataas po tayo bumaril, yung gravity, uh, most likely may madedeposit din po sa kamay natin compared sa pababa. So yun po yung mga factors na maaring mag-contribute sa negative result ng paraffin test.
O halimbawa, eh, naghugas ng kamay ng alcohol.
Um, ordinary washing of hands, sir, hindi po mariremove ang gunpowder residues.
Will not, will not aff- affect it.
Yes, Your Honor.
Kahit uh, hugasan mo ng suka yan, hindi.
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Alright.
Style yan ng lumang pulis. Suka daw, suka, tatanggal para matanggal. Pero sa mga bagong pulis ngayon, yung mga forensic chemist, hindi daw talaga matanggal yan na suka. So mali pala yung ginagawa ko noon. <laughs> Suka gamit ko. Go ahead, go ahead. <laughs>
What else, uh, madam?
Uh, and the use of gloves, uh, Your Honor, kung naka-gloves, gloves, kung naka-gloves siya, magne-negative po talaga kasi hindi makaka-penetrate sa pores niya yung gunpowder.
The use of? Alright. Naka-gloves ba si Sabilio? I don't think so. Ha? Naka-gloves ba, John Ace?
Hindi po.
Oh.
So factors lang naman po yun, Your Honor, kasi nga po ang paraffin result po ay considered as corroborative evidence na lang po siya.
Okay.
Kasi nga po may chance po na nagpaputok pero hindi magpa-positive.
Hmm.
Basta, basta what is important is you stand by your scientific results of your scientific investigation.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Kasi dyan, yan yung credibility ng crime lab, eh, yung forensic uh, group, credibilidad nyo, talagang uh, uh, panindigan nyo yan. Kasi kayo na lang talaga ang magbibigay ng tamang result.
Yes, Your Honor.
Di ba?
Yes, Your Honor.
Right.